Magandang araw mga kapatid sa lansangan. Alam nyo bang sa bansang Vietnam ay may ipinapatupad na batas trapiko ang gobyerno, ang Decree one seven six twenty twenty-five noong Enero. Ang kautosang ito ay nag-uudyok sa mga mamamayan na magulat ng mga paglabag sa trapiko sa pamamagitan ng pag-aalok ng reward para sa na-verify ng mga pagsusumite ng larawan o video. Kapag ang isang mamamayan ay nagbigay ng ebidensya, license plate, location at iba pa, ng isang paglabag sa trapiko, maaari silang makatanggap ng hanggang ten percent ng parusang ipapataw na may maximum na payout na B N D five million, katumbas ng humigit kumulang eleven thousand five hundred pesos. Dito naman sa atin, kasunod ng sunod-sunod na mga insidente kung saan hayagang binabaliwala ng mga vlogger ang mga batas trapiko upang lumikha ng mga pinagkakakitaang nilalaman ng social media, inatasan ni Transportation Secretary Vince Dizon ang Land Transportation Office o L T O na magpataw ng siyam na pung araw na suspensyon ng lisensya sa pagmamaneho sa mga nagkasala. Dagdag pa rito, nanawagan si Secretary Dizon sa mga mamamayan na mag-ambag sa pagsisikap ng ehensya sa pamamagitan ng pagdodokumento at pagbabahagi ng mga video recording ng mga lumalabag sa trapiko sa social media. Ang kaibahan lang nito, hindi sila gumawa ng batas gaya ng sa Vietnam at wala ring reward na matatanggap ang mga mag-aambag dito. Nagbigay na ako ng instruction sa L T O and I'm asking our citizens, may makita kaming post sa social media na nangaabusong driver, automatic suspendido yung lisensya ng ninety days, ani Secretary Dizon. Idinagdag ni Dizon na dapat sapat na ebidensya ang mga video ng mga walang ingat na driver riders na ipopost sa social media o iba pang mga platform. Kaya walang pagdinig o due process na ibibigay. Walang investigasyon, walang hearing-hearing. Pag may nakita kami na may video na may pruweba na umaabuso kayo sa kalye, suspindido kayo, dagdag pa ni Secretary Dizon. Hindi lihim na ang mga alagad ng batas, partikular ang L T O, ay medyo kapos pagdating sa bilang ng mga nagpapatupad. Kaya naman, para kay Secretary Dizon, malaki ang papel ng publiko sa pagtulong sa ahensya na alisin sa lansangan ng mga pasaway ng mga riders, gayon din ang mga driver. I am asking the media and the public na videohan nyo ang mga yan. Videohan nyo, i-post nyo. Makikita at makikita din namin yan at immediate yan, suspendido yan. Wala na tayong takot eh. Wala akong pakialam kung vlogger ka na sikat, suspendido yan. Hindi na kayo makapagmotor.
Bagamat kasama sa patakaran ng Vietnam ang compensation para sa mga mamamayang nag-uulat ng mga paglabag sa trapiko sa pamamagitan ng na-upload na video, ang inisyatiba ng Pilipinas ay hindi nag-aalok ng ganoong mga pabuya sa pananalapi para sa mga nagre-record at nag-upload ng katulad na nilalaman ng mga walang ingat na driver at rider. Sa bansang Vietnam as of twenty twenty-five, ang nakarehistrong mga motorsiklo sa kanila ay mayroong fifty-eight milyong motorsiklo, na samantalang dito sa Pilipinas ay mayroon lamang seven point three milyong motorsiklo ang nakatala. Ganon kadami ang mga motorsiklo sa bansang Vietnam at halos minu-minuto ay mayroong isang aksidente. Kaya mga kapatid sa lansangan, sumunod po tayo sa ating batas trapiko. Baka tayo maispatan at makarating sa L T O ang ating mga paglabag. Malamang suspende ang ating aabutin. At huwag kalimutang ugaliing magdasal sa lahat ng ating mga biyahe. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.